Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa LOUI TV! At eto na nga, may bonding-bonding na naman kaming magkakabatch at dahil iniwan kami ng may-ari ng bahay, for the house raid tayo. Titignan natin ang laman ng ref nila at magluluto tayo ng walang kaalam-alam ang may-ari ng bahay, ganerns! Tara! Unang bungad, manok agad, may kan karne. At syempre tinignan din natin sa baba at puro soft drinks nga, sakto may panulak na tayo. So yun, manok nga lang ang pwedeng lutuin at gawing ulam. All goods na to, kidnap ka sa akin. Pinalambot muna natin ng slight ang manok dahil frozen nga siya at ang naisip kong pinakamadaling lutuin ay ang tinola. Kumuha na nga ako dyan ng bawang, sibuyas at luya na galing sa kapitbahay nila. Shoutout ante na namigay ng luya quality. At kumuha na rin tayo dyan ng dahon ng malunggay para for the healthy ang mga person. Salamat po ulit sa kanilang kapitbahay na may-ari ng malunggay. Charot! Hiniwa-hiwa na nga natin ang puso mong patay na patay sa kanya ay este ang rekadong gagamitin natin sa pagluluto. Inuna na nga natin maggisa ng bawang at sibuyas, sabay lagay na ng luya dahil ito ang magpapalasa sa ating tinola. Hintay na lang din natin maluto ng mabuti ang manok, lagyan ng tubig at ng asin pampalasa. Kapag kumukulo na nga ay ilagay ng malunggay at sabayan ng magic sarap na kasing sarap ko. Charot! Tada! At yarn na nga, luto na nga siya for the tikim ng person. All goods na all goods ang lasa. Gimasen! At dumating na nga ang batchmate naming may-ari ng bahay. Siyempre pinanood na din niya ang ginawa kong house raid at for the nakaw ng karne sa ref.
Yung manok na nasa ref nyo. Surprise!
O diba? Surprise! Kainan na! Gimasen!
Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.